Pisyan, ari nga pala ang aking tupa. Nadilensya ko pa yan sa may Padre Garcia. Makapal ang balahibo. Balak pa nga sana namin gupitan. Pero wag na daw, kaya na sa suplete yan. Hindi ko muna lulutuin lahat. Itatabi ko muna yung ibang pyesa. Gamitin ko lang muna yung 3 pirasong pata. Binadiscrub na para maalis ang libag. Hanggang sa maging ganara ang itsura. Kasing puti na ni Vice Ganda. Ibabao natin yan sa lupa gaya ng ginagawa nila sa ibang bansa. Nakahanda na ang hukay, nagpapabaga na din nga. Diskartehan ko ng timpladang alatsamba. Tansyameter ko na lang ang aasahan. Ari ang mga pampalasang gagamitin, sari-sari na. Style Indiano ito, kaya bahala ka na. Umpisahan ko na sa yogurt at lemon. Itong mga ipaglalalagay ko'y base na lang sa aking obserbasyon.
Bawal ito, ma'am. So, garam masala siguro. Kunting coriander powder.
Kasi may bago na namang recipe.
<laughs>
Bah. Ayos yan, ingat na.
Cumin. Para maganda kulay. Medyo maalat.
Yeah.
Sa pakiwari ko naman aray may lasa na, kaya lalamutakin ko na. Kay naman mukhang delisyoso ang kulay niya. Parang pamilyar din ang itsura, diga. Abay kalo ko na rin, wag gayon. Alam ko ang iniisip mo eh.
Ito na lang isang gaya.
Lagyan natin ang nito. Papasko eh.
Ang bunol.
Sulo.
Rolling.
Foil. Parchment paper.
Kailan ka na?
Yeah. Dapat foil ang susunod. Ito, okay na to. Okay na yan.
Wala, pantayin mo na.
Ito, init.
Suso mo, ano?
Oh, wala tayong niluto ha. Abune.
Hindi naman tayo makamag-anak ka.
Oh, may pasingawan doon. Okay, mamaya tayong pangit-pangita.
Ay, baga pa oh.
Woohoo! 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 Ang paghuhukom!
Bot. Yan, dyan.
Subo.
Susubo, titikman.
<laughs>